Hello mga mare! For today's ganap nga ay magpapatekti nga kami. Charis! Sinundo nga ako dyan ni Hope.
Inantay
Inantay nga muna namin si Jess bago kami pumasok sa loob.
dito
Dito nga kami sa twenty-four seven Fitness. O diba, shala, kahit magdamag kang magpapawis dyan. <laughs> Malapit nga lang din ito sa bahay nila Beth.
hindi
Hindi ka basta makakapasok sa loob.
at
Dahil member nga si Jess dito, siya na nga daw bahala sa akin. Kung hindi ka naman member mga mare, five pounds din per session.
kung bago
Bago ka nga makapasok sa loob, kailangan mo munang mag-login sa website nila.
nila.
Shala mga mare, ito atay pinakamagandang gym na napasukan ko.
Ko
Sobrang daming equipments mga mare.
at
At napakalinis nga. Wala kang maaamoy na amoy mandirigma. Syari. Two floors nga ito at napakaluwang.
halos
Halos lahat ng equipments nila mga mare ay mga bago pa.
hindi
Hindi na kami kumuha ng trainer kasi mahal nga daw kung kukuha pa kami ng trainer namin.
kasi galing
Galing-galingan kami mga mare kaya kami na lang. Charis.
madalas
Madalas naman si Jess sa gym kaya siya na lang naging trainer namin. O diba, libre pa. Good luck na lang sa akin.
good
Sana hindi sumakit ang katawan lupa ko, shoota.
Control.
Bye! Oh! Bongga. Uy! <laughs> Ang bagal mo kasi. Bye! Ayan. Paglabas ng gym. Akala mo naman.